Hello mga idol, ngayon ay magbubukas tayo ng ano mga idol ng ano. Ano to be? Nag-grocery kasi yung asawa ko, so mag di-display tayo ng mga paninda ngayon. <laughs> Ayun. So tara. So ganito lang mga idol, dahil sa bahay lang naman ako, o kailangan may extra racket tayo mga idol para ano, dahil wala tayong trabaho. <laughs> Ayan, nagtitinda-tinda tayo sa bahay. At the same time ngayon sa pagbablog natin, o di ba? Oh, sabi mo dilata nandito, mga laki mi naman nandito.
Nasa ilalim nila.
Ano sa ilalim daw? Nahirapan ako dito kasi medyo masikip ang bahay mga idol, kaya ayan yung space talagang masikip. <laughs> Masikip, mahilig kasi ako sa masikip eh. Diba ba?
Mama.
<laughs>
Hindi ako dalawang ipit.
Ano?
Ipit. Mama.
Ayan, so mga idol, mauuna yung laki. Saan ang ano, big green dito?
Papa. Abot dalawang ipit.
Ano? Ipit daw be, anong ipit?
Hello?
Ayan, nahirapan ako mga idol dahil
Hello? Ma.
ayan mga idol, habang tayo ay nag di-display. Kumusta naman kayo dyan? Uy, putik. Ang hirap. <laughs> Balik ko ang kamay ko. So ito mga idol, uh, Pansit Canton. Anong flavor nito? Kalamansi. So mabenta rin naman ito mga idol yung kalamansi. At syempre shoutout sa aking asawa, napakaganda at napaka-sexy. <laughs> Totoo yan ba? Sexy? Ah, siksik. Siksik sa laman. Uy! So ito lang palang binili niya. Ah, binili mo lang na Canton B, dalawang flavor. Ay, tatlo. So kung ano lang naman kasi mga idol ang medyo mabenta natin. So yun doon po kami nakapokus sa pag-refill. O, di ba? Kasi syempre maliit lang naman mga idol yung puno, puhunan natin. Ay, nabubulol na ako. Medyo maliit lang naman ang ating puhunan mga idol. Kaya kung ano lang ang mabenta, siya yung prioritize natin. O, di ba English yun? <laughs> Ayun. Ayun. At saka ito. Ito naman yung sweet and spicy. So mabenta rin naman to. Kasi nandito eh. Binili niya. <laughs> Ay, nako mga idol. Maraming maraming salamat po. Hindi nga napuno yung orange bee. Meron pa ba? Orange na kanton? Wala na. Hindi napuno eh. Asan na iba?
Nandiyan sa Nasa plastic ah, ayan o.
Saan? Ayun pala mga idol, nahiwalay yung iba. Nandito pala sa plastic. Kaya i-display na natin. Ayun mga idol, dito na tayo sa ibang i-display. So yung kape mamaya na to mga idol. Ano sunod be, mga dilata? Oh, yung mga kape nandito sa taas. So yung mga dilata pinapa-display niya sa akin mga idol. Uy, ang dami naman. Magic Sarap! Ito, Magic Sarap. So sa akin kasi di na kailangan ng Magic Sarap. Masarap na ako eh. Charot. So, ito na, may Milo. Ah, ang dami naman ito. Gatas. So, mga idol, ito lang naman ang mga basic o mga pangunahing pangangailangan na mabenta rin. Kaya, yun yung ating priority na bilhin lagi. O, diba? Uy, parang nabasa ko. Suka. Ayan. Suka. So, di naman ako ma magaling <laughs> mag-display mga idol. Parang <laughs> display na. Basta siguro yung ano mga idol, yung mga bagong dating, syempre ipalikod natin para mauuna yung mga unang stock. Ayan, di ba? Kumbaga parang first in, first out tayo mga idol. Tigilan tabi mga dilat mo, dilatas. Dalawa. Si Oflix in oil.
Dalawa lang daw.
Oh, Bisaya yun. Flix in oil. thirty-six na to. Oy, mga five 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 two na. So ito naman mga idol, mga basic na mabenta sa atin. At syempre yung mga sardinas, mega sardines mga idol. At syempre, oh, meat, ah, corned beef mga idol. At syempre ketchup. Mm. Mega sardines. Display natin dito mga idol. Ito maliit lang naman kasi yung ano namin mga idol. Tinda-tindahan lang to mga idol. Kaya kung ano lang ang mabenta, so doon tayo nakapokus. Uy! Sige. At syempre, San Marino. Saan ba to? Kulay pula. So itong kulay pula mga idol, hindi to bemano, maanghang. Plain lang to. So ito pala yung plain na hindi siya maanghang. Ay. So nagdi-display lang tayo mga idol ng ating paninda. Ito ba saan ito nakalagay?
Dulo. Ano Argentina?
Dito na lang?
Ayun o. Argentina yun o.
Ay, oo nga pala. Nandito. Hindi na tayo makita sa screen. Ay, lagi na. Ay, tuna pa rin tayo mga idol. Apritada. Apritada ito lang.
First in, first out lang para yung mga unang ano, nasa bungad. Yun ang mauna tulo, ah, yung ang mauna ma-benta. Siyempre yung asawa ko naman busy-busy siya doon. Di-display mo be? Ano yan? Ah? Mga chichirya. Ang sexy mo naman. Promise. Promises. Ah, nagsasabit siya mga idol ng chichiryas. Ayan. Galingan mo dyan. Dito naman tayo mga idol sa mga cup noodles. I-display natin. Ano to be? Bulalo lamang. At syempre mga idol eh, sasabit natin tong ano, <laughs> birch tree. Ah, gatas. Ayan. Syempre dito sa ano na tayo mga idol, Milo. Ah, hirap magsabit. Ayan. Nasabit natin mga idol. At syempre itong kape, isasabit natin doon. No, hindi ko na bibidyohan kasi ang hirap. Next natin isasabit mga kape. So di ko na ipapakita mga idol dahil ang hirap mag-video na nagsasabit.